Aw, animals.
Hindi natuloy ang pagkain sa isang lalaki ng isang anaconda sa Discovery Channel. Ang internet ay napuno ng mga nabigong manonood na naghintay na mapanood si Paul Rosolie na makain ng buhay ng isang 18-foot anaconda sa 2-hour special na Eaten Alive sa Discovery Channel Lunes ng gabi. Ang mahabang event ang nagdala sa mga manonood ng 100 milya papunta sa Amazon para mapanood si Rosolie na magsuot ng isang espesyal na carbon fiber suit na ginawa para maprotektahan ang ribs ni Rosolie na maaaring madurog habang sinasakal siya ng anaconda. Pero nakalimutan nila ang tungkol sa kamay at paa ni Rosolie. Ang helmet niya ang nagsupply sa kanya ng oxygen at may dalawang kamera sa kanyang suit para mai-record ang 2 oras ng muntikan ng pagkain sa kanya ng ahas. Sa sandaling akala namin ay makakain na si Rosolie ay sinabi niyang nararamdaman niyang malapit nang mabali ang kanyang kamay at doon na siya niligtas ng team mula sa Anaconda. Pero hindi siya naligtas ng team mula sa internet na agad na sumabog at napuno ng pamimintas tungkol sa palabas na ito.